Kabi-kabila ang naging protesta habang tinatalakay ng Energy Regulatory Commission at Meralco ang dagdag singil sa kuryente. Pero wa epek ito dahil tuloy na tuloy na ang pinakamataas na dagdag singil sa kuryente.
Ang mas pasakit pa, mga kapuso, sa ating bulsa siyempre, papalo sa mahigit 4 na piso ang dagdag singil dahil sa buwis at iba pang bayarin gaya ng tinatawag na systems loss. Kaya kung kumukonsumo po kayo ng 200 kilowatt hour ng kuryente kada buwan o yung nagbabayad ngayon na mahigit 1,000 piso kada buwan, mahigit 800 piso ang magiging dagdag bayarin ninyo. Ang kabuuang epekto ng dagdag singil na yan ay mararamdaman sa loob ng 3 buwan. Nakatutok si Julio Segovia.
Pilit sanang papasukin ng grupo ng mga nagpoprotestang ito ang gusaling inuokupa ng Energy Regulatory Commission. Pero hindi sila umubra sa mga nakaharang na gwardya. Sigaw nila, dagdag konsumisyon ng power rate hike sa taong bayan.
Ang bayan ay nahaharap sa isang napakalaking disaster na bunga ng Yolanda at papasok pa tayo sa Kapaskuhan, walang konsyensya.
Pero walang nagawa ang pangangalampag ng mga nagpoprotesta dahil may go signal na mula sa Energy Regulatory Commission o ERC ang taas singil ng Meralco. Ang unang nabalitang 3 pesos and 44 centavos na power rate hike, nasa 4 pesos and 15 centavos na dahil sa buwis at iba pang bayarin gaya ng system loss. Sa inaprobahang mekanismo, pautay-utay na sisingilin ng Meralco ang higit 4 na piso kada kilowatt hour na dagdag singil sa loob ng 3 buwan. 2 pesos and 41 centavos per kilowatt hour ang unang bugso ng taas singil ngayong Disyembre. Walang ipapasang rate hike sa Enero kung kailan inaasahang mataas na ang generation charge. Sa Pebrero ang pangalawang dagdag singil na 1 peso and 21 centavos kada kilowatt hour. Huling dagdag ang 53 centavos na sa Marso ipatutupad. Sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan, aabot sa 482 pesos ang dagdag singil ngayong buwan. Sa loob ng 3 buwan, 830 pesos ang kabuang dagdag singil sa kanilang electric bill. Sa 400 kilowatt hour o higit pa kada buwan ang konsumo ng kuryente, 964 pesos ang dagdag singil ngayong Disyembre. Sa pagtatapos ng staggered payment, higit 1,600 ang kabuoang taas singil.
Ang ibig sabihin ba ay parang killing me softly ang itsura. Pero pareho din yun, no? Ang mangyayari pa rin, tataas pa rin. Malaking malaki ang epekto sa mga nanay na nagbabudget sa araw-araw.
Gustuhin man daw ng ERC na palawigin pa ng ilang buwan ang pagbabayad ng mga consumer para hindi masyadong mabigat sa bulsa, pero baka lalo lang daw mahirapan ng taong bayan kalaunan dahil sa tubo mula sa perang ipaluluwal ng Meralco.
Aabot daw sa 3 bilyong piso ang aabonohang pera ng Meralco para mabayaran ng kuryenteng kinuha mula sa mga power generator. Ipapasa rin ito sa mga consumer, pero kailangan pa raw munang aprubahan ng komisyon.
Pwede kasi din na pagkapapahabain mo and malaki yung or may interest kang ia-allow na babayaran din ng consumer. Tapos we do not know if in the next months yung prices will continue to remain stable na mababa. So kung meron ka pang additional na gano'n na parang overhang, so will be an additional na babayaran.
Kumukuha ng supply ng kuryente ang Meralco sa mga IPP o Independent Power Producers na sinusuplayan ng Malampaya Natural Gas Field sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM at mga plantang kinontrata nila. Nagtaas ang presyo ng kuryente sa merkado dahil sa maintenance shutdown ng Malampaya na sinabayan ng power outages ng ibang mga planta. Pinaiimbestigahan na ng Department of Energy kung may naganap na sabwatan ng mga power plant. Ang Meralco, hindi kumbinsido sa hinala ng DOE.
Wala ho pa kaming basehan na para pagdudahan ng good faith ng mga generator. We would like to think that the parties that we deal with, the generators and all the other parties, all act in the good faith because in the end, we're all trying to provide a service of adequate, reliable power 24/7.
Sa ngayon, wala raw magagawa ang Meralco kung hindi ipasa talaga sa may 5 milyong customers nila ang gasto sa biniling kuryente. Oras kasi na hindi raw nila agad mabayaran ang utang sa mga power generator. Baka maapektuhan ang supply pagdating ng panahon.
To be able for us to, well, have a sustainable electric industry that would provide us reliable, efficient, and hopefully affordable service, which is vital to our businesses and our homes. No? So, paunawa lang ho.
Julius Segovia, nakatutok, 24 Oras.